O Nay, magbigay ng isang rason kung bakit mataas ang edad ng tao noon sa Biblia.
Dahil konti pa lang ang kasalanan ng tao.
Wow, yay! Tama ang inyong narinig mga kasombrero, dahil sa wala pang gaanong kasalanan ang tao at that time ay uh, mahaba, no? Ang favor ni Lord na long life ay uh, andun pa sa mga mortal. Um, tapos isa sa mga reasons pa dito kung bakit um, talagang mahaba ang um, ang edad ng mga tao at that time ay uh, yung kanilang proximity, yung kanilang pagkalapit sa Diyos. Kasi di ba, sina Adan at si Eva, personal pa nilang nakaka, uh, nakaka-socialize ang Panginoon. So nearness or proximity. Tapos isa pa sa mga reasons dito, uh, yung ano, yung tawag dito, yung calendar, yung pagka-count nila ng months, ng years at that time ay hindi kumbaga pareho sa ating present na modern calendar, uh, modern uh, solar basis when it comes to um, counting months and years and so on. So, yun talaga. Pero ang pinaka, kumbaga pa, pinaka main reason talaga dito yung uh, hindi pa gaano makasalanan ng tao. However, uh, nagkaroon ng plot twist, di ba, sa kasaysayan ng uh, mundo nung uh, sa time ni Noah, kasi labis-labis ng kasamaan ng tao, kung kaya niya binaha, no? Uh, chapter six ng Genesis ay sabi niya, nagsisi ako, no? I regretted na nilikha ko ang sangkatauhan. However, na, kumbaga pa, maliban sa pamilya ni Noah, ay uh, naisalba ang sangkatauhan, pero in general, no, talagang worst after worst after worst na na uh, kasalanan ng tao. Kung kaya sabi niya, pupuksain niya at saka yung kanyang image na, kasi di ba uh, nilikha niya ang Diyos, uh, nilikha niya ang tao according sa kanyang image. So ang image niya ay immortal, ah, immortal siya. Mahaba at saka hindi natapos ang kanyang buhay. However, um, parang tinapos niya doon, no? Sabi niya sa Genesis chapter six verse three ay one hundred twenty years old na lang yung maximum lifespan ng tao. Meron siguro mga one hundred twenty-one, one hundred twenty-five, one thirty na edad, pero one in a million na lang yung mga ganun, mga kasombrero. Pero uh, kumbaga, generally speaking, ay nilagyan niya ng uh, kumbaga pa ng boundary, ng limit ang um, edad ng tao dahil sa kasalanan. So um, isa sa mga reasons din doon kung bakit daw mahaba, yan, no? So hindi hindi siya kapareha natin ng uh, calendar, ng pag-account ng years and months ngayon. Tapos after ng flood ni Noah, umiksi, di ba, uh, ang, ang buhay ng tao. So una doon ay labis na kasalanan. Pangalawa naman, yung climate change, yung temperature, yung environment nagbago dahil nga nagkaroon ng global flood. Okay? Um, pansin natin kapag yung area nagkaroon ng baha, nagkaroon ng ano, so nagkakaroon talaga ng pagbabago ang klima. So that also affected yung um, kumbaga pa, yung physical, physical strength at saka physical stamina ng uh, mga mortal beings in general. Tapos, yung, syempre, lifestyle, yung food, and so on. And then, syempre, yung way of living talaga as a whole, no? Kagaya sa atin yan, di ba? Pag fast foods, no? Parang gano'n lang din sa kasalukuyan natin na pag fast foods ka parati, or hindi healthy ang kinakain natin. So, um, nagiging masakitin tayo at saka madali tayo namamatay. So, which is um, pinakamalala sa lahat. So, yun po siya mga kasambreros, no?